So ayun na guys, papunta ako ngayon ng Kymco. Kasi nung kailan lang eh, di ba nagbiyahe ako ng Tarlac. Kapag tumatakbo ako ng 110 kph pataas, namamatay yung makina niya. So kita nyo naman yung video na to.
Ayun, bigla akong napahinto dito sa may bandang arko ng Moncada.
O, di ba namatay? So ngayon pupunta ako ng KRV. Nung Monday pumunta ako dun eh. Tinanong ko kung bakit ganun yung KRV, namamatay siya kapag ka 110 kph na. Eh delikado yun, di ba? Lalo kapag nag-overtake ka. So pinuntahan ko yung Kymco. Sabi naman nila is ilalaban nila yung warranty, no? May issue talaga yung ECU nila. Kaya kapag kayo nakaramdam kayo ng ano, issue sa KRV nyo, ipunta nyo kaagad sa kasa, no? Gamitin nyo agad yung warranty. Ito, hindi ko nga alam kung may warranty pa to eh, pero sabi naman ilalaban nila kasi nga may issue ang ECU ng KRV 180 2021 model. So check muna yung odo, no? Nung chinek niya, nasa 10K odo pa lang to. Ibig sabihin, bago pa. Actually, nagtanong din ako sa Kymco group. Sabi ng karamihan, ECU talaga yung problema. Yung iba naman, oil filter, tapos yung spark plug. Isang suspetsa ko yung spark plug eh. Pero ang pinaka issue talaga, alam ko, ECU to. Side stand.
Papa PMS?
Ay, hindi. Yung ano, yung ECU.
LCU?
ECU.
ECU?
Oh, papalitan. Pwede ba sa TPLEX to mga ganito, sir? Hindi. Hindi ba? Saan ba yung ECU nito, sir?
Hindi ako sure kung andito. Andito. Pero alam ko, andito sa likod eh.
Ah. Delikado eh. Yung pag tumatakbo ko ng 100, biglang namamatay. Ayun.
Eh, double check ko lang.
Ito ata. Ay, sige.
Sana. Oh, ito.
Magkano yung ganyan pag bibilhin mo? Mahal siguro niyan. Ito na yung bago ngayon.
Ito yung bago.
Ah, kasi nga yung mga ganyan daw, may issue daw, no? Yung mga unang model. Tapos yung luma, kukunin nyo na, sir.
Oh, ibabalik kay ano yan.
Ah, okay.
Hindi namin pwedeng yan.
<laughs>
Kasi papasa pa nila sa ano eh, research yung
Yun. Bago na. May pa-program pa ba dyan, sir?
Hindi na, check ko lang.
Ah, okay. Yun. Ah, check nyo muna. <laughs> Bilis lang pala, kala ko matagal. <laughs> Ayan yung ano, diagnostic tool. Kasi kabisado mo na lahat ng mga motor dito.
Yes, sir.
Oh.
So far, yung mga napalitan, wala naman na naging issue.
Galing nga eh. Ang bilis nung ano eh. <laughs> Bilis nung action eh.
Kasi may recall, basta pag recall, may ano na kagad yun.
Ah.
Ang gusto lang nila, documented. Eh, sa amin naman, basta alam namin issue yan, hindi namin pinapatagal pa. Kasi, siyempre denies, hindi naman maganda yung gano'n. Maaksidente pa yung client.
Oo, mga aksidente. Yun nga, iniisip ko paano kung nag-overtake ako. <laughs> Tapos namatay bigla.
Diba? Overtake ka, di ba?
<laughs> Oo.
May kasalubong, biglang namatay.
Oo. Oo, yun yung iniisip ko.
<laughs>
Buti nga nung namatayan ako ng makina, walang kasalubong.
Madalas nagiging error lang dito, ABS.
ABS niya?
Yan, kasi nadudumihan yung sensor.
Oo, kailangan linisan, no?
Minsan mabablock yung magnet niya. Magpo-fault na kaagad yun. Pero hindi naman siya serious na problema. Ano lang, hindi lang ma-detect ng maayos ng sensor niya. Oh, makapunta ka rito, may fault yung motor, di ba? Wala namang problema. Nagpo-fault lang siya. Pero ang importanteng wala akong nakita kahit isa, itong dalawang ECU natin. Yun, ito yung OBD. So, wala kahit isang fault.
Okay.
Saka yung injector natin, yung dun sa throttle body, wala talaga.
Okay.
Dito lang talaga siya sa ABS kasi hindi maiwasan na dudumi.
Madumi kasi. Kailangan linisan na. <laughs> Tagal na rin kasi. <laughs>
Kaya hindi mo maiwasan yun habang ginagamit mo yun. Siyempre yung putput ng brake pad, yung dumi sa kalsada, hindi maiwasan. Lalo kung maputik.
Ah, oo.
May sensor yan eh. Ma-block ng konti.
Sensor na. Pero gumagana naman siya, no?
Magkano?
Pipilapan, sir.
Sige sir, sending pa sir, pa-sign na lang sir.
Sign lang. Ah, okay.
Yes, wala kang babayaran sir since warranty naman.
Nag-wrap siya.
Okay, thank you.
Nag-ano si sir, pinaano niya yan?
Ako naglagay niyan.
Pinarap niya yan.
<laughs> Ako naglagay.
Kala ni Sir Nats ano eh.
Pogi. Parang gusto ko rin gawin doon sa bit.
<laughs> Kaso pag mga ganitong ano, hindi siya ano masyadong madikit. Kailangan mga ganito.
Ay, hindi kumakapit sa yung sa ganitong plastic na wrap.
Hindi siya kumakapit. Yung magandang gawa ko talaga ay nasa harap kasi ganito yung fairings niya.
Oo nga eh.
Ito nahirapan ako dyan.
Ito. Hindi kaya ng buo.
Hindi kaya. Hindi siya dumidikit kaya pinati-hati ko yan.
Meron kang ba't din ang harap eh, no?
Yung harap ang ano, kailangan mo lang ng heat gun.
Oo. Update mo lang si Sir Ben kung anong...
Ah.
Oo, mag-update ka lang if may nagbago, ganun pa rin siya.
Sige, sige sir. Thank you. Di bale, sa next na punta ko dito, wala kasi akong dalang sticker eh. <laughs> Salamat sir ah.
Sige sir, ingat sir.
<laughs> Thank you, thank you sir.
Yes, sir.
Sir, thank you.
Sige ba?
<laughs> Sige. <clears throat>
So, doon lang palang issue mo.
Natapos na no guys. Pinalitan na nila yung ECU. So ang gagawin ko is imo-monitor ko kung ganun pa rin siya. Napakabilis ng ano ng proseso dito sa Kymco no. Nung Monday lang ako pumunta ditong ano ngayon, Friday. So wala pang 1 week. Talagang inaksyonan na nila. So maganda dyan sa Kymco, talagang ano no, papalitan nila. Hindi katulad sa ibang, sorry sa ibang dealer na papaabutin pa nila ng 2 to 3 months. Which is kaya naman kahit 1 week no. So dito sa Kymco no, dito sa Techno Hub, ayan. Napakalupit mo talaga Kymco, maraming salamat. Tsaka sa mga staff mo, napakabait nila. Ayan. Lalo na yung ano, yung mechanic nila no, talagang tuturuan ka pa. So ganyan dapat, di ba? Thank you, thank you. Ayan. So napalitan na siya. Ngayon, ang gagawin ko is i-observe ko siya. Babalik ako kapag ganun pa rin yung issue. Siyempre, under warranty pa naman to. Alam ko ano yung warranty nito hanggang sa ano na lang September. So yun, pauwi na ako ng PGH compound ulit at kailangan ko magpahinga dahil nga yun, may sakit pa ako. So, ay, nag-check engine siya guys. Ganun. Teka lang, babalik ako doon. Nag-check engine siya.
Meanwhile.
Teka, start ko. Oo, nakalabas siya kanina eh. Ay, oh, nawala. Tanginang yan. Okay na pala. <laughs> Lumabas yung check engine kanina, ngayon wala na. Putik. <laughs>
Check engine niya. Eh, sabi ko nga sa'yo yung sa ABS.
Yun yung ano.
Kasi
Kanina. Nawala siya, loko-loko to. <laughs> Sige na.
Yun ang problema.
Linisan ko na lang, no. Okay, thank you. <laughs> Sige. <laughs> Walang to. Loko-loko. So, sumasanib pa lang siya yung ECU. <laughs> Sumasanib pa lang dito sa ano, KRV, kumbaga parang bagong soul. <laughs> Kaya siguro yung kanina <laughs> may check engine kasi nga nire-read niya pa yung ECU. Pina-familiarize niya pa itong motor na to. Ang galing ng explanation ko, boy! <laughs> Naging supernatural na. Sure! So, yan, maraming salamat sa panonood ng aking vlog. Okay. So, sa mga may problema ng ano ng KRV dyan, yung ECU nyo, puntahan nyo na kagad yung kasa. Ayan, puntahan nyo na kagad. Kasi, ano eh, delikado kapag kayong namamatayan ka ng makina sa kalagitnaan ng daan. Eh, paano kung nag-overtake ka tapos biglang namatay, di ba? Tapos may kasalubong, eh di sumalpok ka. Tapos nabangga ka pa nung nasa likod mo. So, yun ang gawin nyo guys, no?
Papalitan nyo na kagad yung ECU. O kahit anong motor yan, kung may problema sa motor nyo, palitan nyo na agad yung parts na yan. Mas importante ang buhay natin kumpara sa pera, no? Yung pera, nababalik yan eh. Madaling kitain yan. Hindi naman sa madaling kitain, pero bumabalik yan. Okay, so thanks so much guys. Babush!